Magandang araw, Grade 6. Ngayong araw na to, narito na tayo sa ating Aralin 4, Pagpupunyagi sa Kabila ng Pagsikil sa Kalayaan. Nung time na to, nung panahon ng Amerikano, kahit na nasakop na nila tayo, meron pa ding mga nakakatuwang pangyari para sa ganun makamit natin yung kalayaan na matagal na nating hinihiling laban sa mga Amerikano. Sabing ganon, unti-unting tinanggap ng nakararami ang kapangyarihan ng USA sa Pilipinas. Dahil nga wala nang magawa ang mga Pilipino, tinanggap na lang nila yung nangyari na sinasakop na tayo ng mga Amerikano at nakipagkaibigan na lang sila sa mga Amerikano. Malaki ang nagbago sa kasanayan at kaisipan ng mga Pilipino sa larangan ng pamamahala ng mga Amerikano. Siyempre, dahil nga Amerikano na yung mga nasusunod, nadala ng mga Amerikano dito kung paano yung pamamahala nila doon sa USA. Kaya nung panahon ng mga Amerikano, nagbago yung mga pananaw ng mga Pilipino na dati ay nahahaluan ng mga galing ng mga kultura na galing sa Spain. Ngayon naman, dahil nga Amerikano yung nandito, kung ano yung meron sa Amerika o sa USA, yun na yung nagagawa ng mga Pilipino. Nagbago ang paraan ng pakikibaka ng mga Pilipino para sa kalayaan. No? Kung dati, sugod lang ng sugod yung mga Pilipino, ngayon gumawa sila ng ibang paraan para sa ganon makamit nila yung hinihingi na kalayaan. Isa pa, pakikipagkasundo sa mga pinuno ng USA ang naging kasagutan ng mga pinunong Pilipino upang makamit ang kanilang adhikain. Ayun nga po, para makamit ang kalayaan ng Pilipinas, naisip nila na what if makipagkasundo na lang sila sa mga namumuno at unti-unti nilang bigyan ng paraan kung paano ba tayo makakalaya sa kamay ng mga Amerikano. Okay, pag-aralan natin, mga naunang misyong pangkalayaan. Ano ba yung nangyari para, ano ba yung mga prinopose nila na idea, ano yung mga ginawa nila para makamit natin yung kalayaan. Ngayon po, merong isang tao na nanguna, si Manuel L. Quezon. Siya yung nanguna kasi nga po, siya yung Pangulo ng Senado ng Pilipinas noon, kaya sa unang misyon, siya yung nanguna sa kanilang panawagan na kalayaan ng Pilipinas sa Kongreso, ngunit hindi pinayagan ng Partidong Republican. Alam niyo naman na di ba yung Republican, pinag-aralan natin. Yung Republican, sila yung tumututol sa kalayaan na hinihingi ng mga Pilipino. Pero yung isa naman, yung Democratican, sila naman yung mga tao na gustong ibigay na agad yung kalayaan ng Pilipinas. Eh dahil nga yung Pangulo ng USA noon, galing sa Republican, kaya hindi na pagbibigyan yung kahilingan ng mga Pilipino. Ngayon po, si Woodrow Wilson, Pangulo ng USA, nagpahayag siya na yung hinihinging kalayaan ng Pilipinas ay malapit na nilang ipagkaloob, ngunit hindi pa sa ngayon.
Okay, may mga ilang serye ng misyon na ipinadala yung Pilipinas matapos yung unang misyon ni Manuel L. Quezon noong 1921 nga. O, layunin ng misyon ni Manuel L. Quezon, ihain sa Kongreso ng USA ang pagtutol ng mga Pilipino sa ulat at mungkahi ng misyong Wood Forbes. O, yung Wood Forbes na yan, yan yung pinag-aralan natin dati, na kung saan bibigyan ng mga dahilan yung mga hindi pinayagan sa kalayaan, kaya bibigyan muna sila ng mga patakaran. Noong 1923 naman, si Manuel Roxas nagdesisyon din na meron siyang misyon na ang layunin niya, igiit ang pagpapalit sa Gobernador General ng Pilipinas na si Forbes at bigyang linaw ang kalagayan ng panawagan ng mga Pilipino para sa kalayaan. Kasi nung time na yan, di ba nga sabi ko sa inyo nung nakaraang aralin natin, yung Gobernador General na si Forbes, iba talaga siya mamuno, parang ang nasusunod lang yung mga Amerikano. At noong 1924, nanguna sa misyon si Manuel Roxas, Isauro Gabaldon at Pedro Guevara. Ang misyon naman nila ay sabihin yung mga ginagawang mali ni Gobernador General Wood sa Pilipinas o Gobernador General Forbes. Ang tanging solusyon lang doon para makaalis sila sa kamay ng Gobernador General ay ibigay sa kanila yung kalayaan. Pero sa mga misyon na yan, hindi nila nakamit yung kalayaan. Okay, noong 1931, merong tinawag na Misyong Osrox. Kaya tinawag na Osrox, ang nanguna po doon, si Sergio Osmeña at saka si Manuel Roxas. Bakit silang dalawa? Kasi nga po, si Manuel Roxas yung pangulo ng Senado noon at si Sergio Osmeña naman yung vice-presidente ng Senado. Ngayon po, nakakuha sila ng malaking suporta sa sektor ng agrikultura sa USA sa issue na gusto nilang palabasin. Sumuporta sa kanila yung mga magsasakang Amerikano sa kanilang misyon kasi nga po labis nang nalulugi yung mga Amerikano. Kasi nga po, napakadami nilang nilalabas na mga produkto pero konti lang yung naghahanap ng produkto. Napakadami ng produkto na nilalabas nila, samantalang konti lang yung tumatangkilik. Mas marami pa yung natitira kaysa naibibenta. Isa din yung dahilan ng pagkalugi ng pagdagsa ng mga produktong Pilipino sa USA dahil walang buwis at kota maliban sa tabako, abaka at asukal. Isa pa pong dahilan ng pagkalugi ng USA, bukod sa hindi nabibili yung mga produkto nila dahil sobrang dami, ay yung produkto ng mga Pilipino na idinadala doon sa USA. Mas tinatangkilik yung mga gawa ng Pilipino katulad ng tabako, abaka at saka asukal kaysa sa mga produkto nila doon sa may USA. Ang nangyari, naging magkukumpetensya yung USA at saka Pilipinas. Naging kakumpetensya ng Pilipinas yung USA dito sa atin at yung Pilipinas naman naging kakumpetensya ng USA sa kanilang bansa.
Ano pa? Hindi naman nila po pwedeng taasan yung buwis ng mga kalakal. Hindi po pwedeng magtaas ng buwis yung Pilipinas at saka yung USA sa isa't isa kasi nga merong tayong batas Pine-Aldrich, yung pinag-aralan natin kahapon. Kaya ang hiniling na lang ng USA ay itigil na yung kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. Ngayon po, dahil nga hindi na alam kung anong gagawin, nauwi yung pag-uusap na to na hiniling ng mga magsasakang Amerikano na palayain na yung Pilipinas para wala na silang kakumpetensya o kaagaw sa mga negosyo. <clears throat> Ano nangyari? Nagprotesta yung mga Amerikanong manggagawa sa pagdagsa ng mga manggagawang Pilipino sa USA. Di ba nga po pinag-aralan natin kahapon na yung mga taga Pilipinas dinadala dun sa USA para magtrabaho. Ngayon, yung mga Pilipino, gustong-gusto naman ng mga taga-ibang bansa. Kaya kasi gustong-gusto nila yung mga Pilipino kasi mas mababa lang yung sahod. For example, sa USA, ang sahod ng isang taga-USA dun sa bansang USA kapag nagtatrabaho ay 100. Pero yung mga Pilipino kapag dinala sa USA, ang binabayad lang nila ay 25 pesos. Ganun po. Kaya mas gusto ng mga banyaga o ng mga taga-USA yung mga Pilipino kasi mas mababa yung pasahod nila, mas marami silang kita. Isa pang batas po ay yung tinatawag na Hare-Hawes Cutting. Ano meron sa Hare-Hawes Cutting? Pinangunahan ni Butler Hare-Hawes Cutting. Ngayon po, yung batas na to, pinangunahan po ni Butler Hare tsaka Harry Hawes at Bronson Cutting. Ito ang unang batas na nagtatadhana ng pagbibigay ng kalayaan at pagsasarili ng mga Pilipino. Ngayon po, hindi siya agad-agad na-approve. Kaya ngayon, gumawa muna sila ng usapan. Sabing ganun ng Pangulo, ipagkakaloob daw yung kalayaan sa araw ng Hulyo 4, 1946. So, July daw, July 4, makakalaya na yung mga Pilipinas sa Amerika. Pero hindi yun nangyari kasi nga, dumating na yung mga Hapones naman na hindi inaasahan. Pangalawa, bubuo ng kumbensyon para sa saligang batas at may lagda ng Pangulo ng USA. Ngayon, para makamtan ng mga Pilipino yung kalayaan na hinihingi nila, hindi na lang mga Pilipino, kundi pati maging mga Amerikano ay gagawa daw ng isang saligang batas na kung saan itong saligang batas na to ay pipirmahan pa ng Pangulo ng USA kung approve o hindi. Pangatlo, makakapasok pa din ang produkto ng USA sa Pilipinas sa bawat isang bansa. Parang hindi pa din yun malaya kasi nga may kakumpetensya pa din yung mga Pilipino sa mga produkto. Pang-apat, ang pamahalaan ay pamumunuan ng Pilipino, pero Amerikano ang commissioner na kinatawan ng Pangulo ng USA sa Pilipinas. Sa punto na yan, parang hindi pa din malaya kasi parang pwede pa rin tayong pakialaman ng Pangulo ng USA. Ano pa? Number 5, magkakaroon ng kapangyarihan ang Pangulo ng USA na kontrolin ang sistema ng pananalapi, pangungutang at panlabas na pakikipag-ugnayan ng Pilipinas. Kaya kung titignan ninyo, parang hindi pa din ganap na malaya o nagsasarili yung mga Pilipino at yung bansang Pilipinas kasi lagi pa rin dapat may taga-USA sa ganito, sa ganyan. Wala pa rin sariling desisyon, kumbaga. Pang-anim, mananatili ang operasyon ng base militar ng Amerikano dito sa Pilipinas. Gusto pa rin na tayuan ng mga Amerikanong sundalo ng base nila dito sa ating bansa. Kasi maganda nga naman yung lokasyon ng ating bansa. Madaling makakapasok yung mga barko. Pangpito, magtatakda ng limitasyon sa pagpasok ng mga manggagawang Pilipino sa USA sa loob ng 50 taon. Lilimitahan na yung pagpasok ng mga Pilipino kasi nga nawawalan ng trabaho yung mga taga-USA. Pangatlong batas, ang Batas Tydings-McDuffie. Ito po ay pinasa ni John McDuffie at Senador Millard Tydings. Nagpatibay ito noong naging Pangulo ng USA si Franklin Delano Roosevelt. O, ito na yung batas na kung saan mas na-approve kaysa dun sa mga naunang batas. Kasi ang Pangulo na dito si Franklin Delano Roosevelt. Katulad din ito ng batas Hare-Hawes-Cutting at ang tanging pagkakaiba lamang ay ang probisyon ng pananatili ng mga base militar sa Pilipinas. Same lang etong Hare-Hawes-Cutting at saka yung Tydings-McDuffie. Ang pinagkaiba lang nila, ayaw ng batas Tydings-McDuffie yung pananatili ng mga base sa militar sa Pilipinas. Imbis daw na base militar na lang yung gawin, gawin na lamang na himpilang dagat at fueling station ng mga hukbong Amerikano ang mananatili sa Pilipinas. Bakit himpilang dagat? Kasi nga sabi ko sa inyo, malapit tayo sa Pacific Ocean, mas madaling makakapasok ang mga barko. Bakit fueling station? Kasi nga po, sagana po sa likas na yaman pagdating sa langis ang ating bansa.